Ah, sumakit ulo mo.
Pag na lang, pag palagi natutulog yung laway ko, magsasakit yung ulo.
Ano? Pag palaging ano?
Pag palagi natutulog yung laway ko, masakit ulo ko.
In love ka ba kaya sumakit ulo mo?
Love kay Amani.
Or kaka-English kaya sumakit ulo mo?
Mm. Sumakit ulo mo sa ano, kaka-English. Buti hindi nagdugo ilong. Mm. Unti ka na? Mainit ka nga, be.
Galing mo nga mag-English eh.
Hindi nag-nosebleed, ano?
Mainit ka nga, oh.
May lagnat ka nga, be. Inom tayo ng tambal.
Gusto mo gumaling kagad?
Kulang yata lang yan sa kain, eh. Gugutom ka?
Kulang sa tinapay yan.
Ice cream.
May ice cream pa tayo doon, be.
Hindi pag may pag-aaral kumain ako, magsasakit parang yung ulo ko.
Bakit?
Yung bawal na sa akin yung ano eh, yung ice cream. Dating bata pa ako pumunta ako sa doktor. Dinala ko nila.
Sino? Sino daw sa'yo?
Yung dati nandito kasi ito, tapos sa si nanay. Sinama nila ako papunta ng doktor. Kasi masakit yung sipaw. Bawal na sa akin yung mga chocolate.
Pati type sino?
Pero nainom ka naman ulit ngayon.
Na-injectionan ka. Na-injectionan ka. Hindi naman eh. Ayaw mo, di ba?
Tumutulo yung dewa. Punas.
Tita, bakit yan?
<laughs>
Ano gagawin mo dyan?
Wala, tatago natin. Black and white lang naman yun eh. Pangit siyang panooran.
Ano?
Walang kulay ang tao.
Black and white naman na yan. Ano black and white?
Itim, tsaka puti. Walang kulay. Hindi colored.
Okay.
Ba't ang daming tanong?
Umali ka na, mauwi ka na.
Uwi na tayo.
Nantok na ako.
Uwi na tayo. Inom tayo ng gamot.
Eh, kaya pala sumakit ulo kasi gumising ka eh. Tutulog ka ata eh.
Kaya gising mo lang, be.
Galing siya kay pare ko eh.
Eh kasi yung mama ko eh, na nagtalikod sa akin. Naagan pa kay papa ko. Hindi nasa baba ako natulog.
Hmm.
Nasa baba ako natulog ko sa baba.
Diba?
Nagsiselos yan eh.
Tapos sabi ko, nagselos ako.
Ayaw yan.
Sinabi ko, ayoko. Sinabi ko, hindi mo ba ako love?
Hindi yan, tita. Nagsiselos ka lagi. Ayaw niya nakakangkap ako sa papa niya. Kahit kunting galaw ko lang, haharap ako sa papa niya, pinapagalitan ako, lalaya siya.
Ano na lang.
Hanap siya ng ibang mama.
Doon ka na kay Ami. Yun na yung mama mo. Tapos papa mo si ano?
Si Amir.
<laughs>
Si Amir. <laughs> Okay ba? Ha?
Okay ba?
Ayos lang?
Ayos lang, be.
Mami mo si Ami, tas daddy mo si Amir.
Mm.
Kakain ka laging chapati.
Yung pag-isipan mo muna.
Tsaka ano, sili, sibuyas.
Pag-isipan mo muna yung mga bagay na yun, Marky.
Hmm.
Tama?
Okay lang.
Sana hindi ka na magselos sa papa mo.
Pag-isipan mo.
Papa mo yun eh. Love, love mo din yun eh, di ba?
Eh, ako hindi mo lang pala.
Love nga kita.
Alam mo nga ako dito. Ano ako ng ibang bahay.
Dito ka sa amin, no? Meron pang bakante.
Ano naman yung sa taas?
Magbabayad ka lang. Kaya dito ka sa taas.
Hindi ko na yun.
May pangbayad ka ba? Hindi ka rin pwede.
Nagtatrabaho ka. Tapos magbabayad kang dewa.
Kahit 1 dirham lang, okay na yun. Kaso, aksayado ka sa dewa eh.
Mm.
Eh,
Pero sa'yo pagkain, ha?
Mm.
Hindi ka namin kayang pakainin, eh. Malakas ka kumain, eh.
love ka naman ni Mama B. Pero minsan naman nangangawit si Mama nung isang side lang. Palagi nang harap sa'yo. Minsan naman,
Eh, gusto mo,
Diba si Papa maraming side? Ba't sa akin isa lang?
alam mo, gusto mo laging nakaharap sa'yo si mama, matulog ka sa kisame.
Malaki,
Mag-planking ka doon, lagi ka makita ng mama mo. Lagi.
malaki ka na kasi, eh. Masyado kang malaki. Masyado kang ano, maraming space na ano, nagagamit. Kain ka kasi ng kain. Wala na, mataba ka na.
Tsaka malaki ka na, dapat may sarili ka ng kwarto eh.
Mm.
Ayun na yung padala na LBC, yung kwarto. Bagong branch.
Sakit pa ba ulo mo?
Ma, matulog na nga tayo kasi masasakit na yung ulo ko.
tulog na tayo. Basta huwag ka magselos kay Papa, ha? Pag napakap ako, ha? Promise?
Masisira talaga.
Huwag ka magselos. Papa mo din yun.
Papa ko, ba't ka nangharap?
Siyempre, Papa mo yun, di ba? Hinahag-hag ko rin.
Ba't ako hindi mo lang ako na palagi?
Ano palagi mo lang at pagtulog ko ng sumagay, kayo hinahag mo, hinahag ko. Ayaw mo nga ako paharapin sa papa mo. Ba't ganun? Dapat pantay, no? Mayroong ihahag kita, ihag ko rin si Papa para pantay. Gusto mo, ikaw lang eh.
Gusto nga ako lang. Matulog na nga tayo eh.
Sige, good night na kay Tita Carla. Good night.
Kiss na ako.
Antok na ako.
Punas muna, ano, dewa.
Una muna ng diwa, tapos sige na, sige na.
Natang na ako, ma.
Tulog ka.
Oh, dali na. Good night na.
Good night muna kay Tita Carla.
Good night!
Masasakit yung ulo ko.
Hinihilot ka eh. Hinihilot ka eh.
Mainit na nga, oh.
Halika, para inom tayo ng gamot. Halika.
Inom ka ng gamot.